Ay, may question yung ah, subscriber natin. Ano daw ang ibig sabihin ng ah, manifestation? Kasi for execution na raw sila and then nakatanggap sila ng manifestation. Kung meron kang labor cases or labor case, ah, most likely na-encounter mo na yung ah, manifestation na pinafile ng ah, kalaban mo at ah, <clears throat> iba-iba naman mga nakalagay dyan. So, the reason na nagkakaroon ng confusion dyan, dahil ah, minsan may mga natatanggap din tayo na ibang papel gaya ng motion, may mga position paper, reply, rejoinder. So, syempre, hindi naman natin maiwasan na magtaka yung ah, ilang mga litigante, mga kliyente, complainants, kung bakit meron pang manifestation at anong pagkakaiba nito sa ibang mga papel na nakikita nila sa labor, no? Sa kanilang labor case. So, di-discuss natin yan. In the meantime, shout out muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay, yung mga subscribers and followers natin dito. Okay. Doon kasi sa manifestation, uh, when you say manifest, ang ibig lang sabihin niyan is to make evident by showing or displaying. Parang ipakita, no? I-make, to make it obvious. Parang ganon. As a verb, no? Kapag ka noun kasi yan, uh, it means obvious, shown, parang ganyan. So when you say i-manifest mo, ang ibig lang sabihin, ipakita mo, ipaalam mo, no? Yan ang ibig sabihin niyan. Oh, ayun. Ay, kasi gusto maglaro. Liki, liki. Hmm. Gusto maglaro. Hmm. Si Toast. Hmm. Punta.
Yun. So, pag sinabi mong manifest, uh, iba to sa motion kasi ang manifest, wala kang hinihingi dyan eh. Uh, sinabi nga natin, gusto mo lang may maipakita ka, ipaalam, ganyan. Pero you are not really asking for anything. Ang pagkakaiba naman kasi dito sa motion, motion from the word uh, move, di ba? Uh, to move. Ang ibig lang sabihin noon, uh, may hinihingi ka, may nire-request ka. Kaya pag sinabi mong motion for execution, eh, nagre-request ka na magkaroon na ng execution sa kaso mo. No? So may hiningi ka, may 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 relief kang ka, inaantay, may nire-request ka. So whether granted or not will really depend. Yan ang motion mo. Pag sinabi mo naman mga position paper, ito naman yung papel na pinapakita mo kung ano yung ano yung position mo sa issue na pinag-uusapan sa kaso, no? Iba naman yung reply. Ang reply naman, yung sagot mo doon sa position paper naman ng kalaban mo. So, yan ang pagkakaiba. Itong uh, sabi ng ating subscriber na meron siyang manifestation na natanggap sa stage ng execution ng kaso, uh, most likely, ito rin yung nag-chat sa akin na sinasabi niya na merong manifestation. Nung tin- tinanong ko kung anong itsura nun, ang nilalaman, pinakita niya sa akin. So, ang manifestation actually, nakalagay lang naman doon, na yung kalaban niya, parang aminado na nasa execution stage na yung kaso nila. Pero, nag-file pa sila ng petition for certiorari or P F C sa Court of Appeals, and he's just manifesting na meron pang P F C na nakasampa sa Court of Appeals. While the lawyer admits na ang certiorari na nakasampa sa Court of Appeals will not stay the execution proceeding unless there is a temporary restraining order. He's just saying na, Your Honor, meron pa rin namang P F C. I'm not asking for anything, I'm just saying that there is such a P F C. Ganun lang. Minanifest niya lang, pinaalam niya lang, pinakita niya lang na may P F C. So ano naman ngayon kung may P F C, kung ikaw naman si complainant, eh, wala, wala rin naman kasi wala naman siyang hinihingi. Ano naman na ano naman ngayon? Ngayon, kung gusto mong sagutin ang manifestation, ang pwede mong i-file dyan is counter manifestation. Parang ibig sabihin, kung may pinakita siya, kung may pinaalam ka, ikaw, may gusto ka rin sabihin doon sa gusto niya ipaalam o ipakita. Diba? O, halimbawa, nag-manifest siya na meron siyang P F C. Mag-counter manifestation ka naman halimbawa, sabihin mo naman na, oo nga, kahit na meron siyang P F C, that will not affect the execution proceeding in this particular case. So, uh, unless there is a temporary restraining order issued by the Court of Appeals. So, ganun lang naman yun. Pwede mo sabihin dyan na kapag kasi meron ng execution, uh, it is ministerial on the part of the labor arbiter to execute, et cetera, et cetera. Marami ka naman pwedeng sabihin doon sa iyong counter manifestation. But that's not necessarily asking for any relief. No?
So, ganun lang pinagkaiba nun guys. Tandaan na lang ninyo, huwag kayong magpanic pag nakatanggap kayo ng mga ganyang papel. And of course, karamihan naman sa inyo, guided naman kayo by lawyer pagkadating sa ganun. So, if you found this information helpful, i-share na lang ninyo sa inyong mga kakilala, doon sa mga tao na sa tingin ninyo maka-benefit sa information na to. And again, thank you for watching and I hope to see you in the next ones. God bless.